Mga kaisan, malalaki na po yung iba nating kalabasa. Oh. Yung iba po ay suprema po ito. Ba't ganito po ang lumabas? Ba't eh, parang may naligaw? What's up mga kaisan? Oh, mga kaisan, mamumuti na po tayo doon sa ating malawakang talungan. Yan ang bilis ng panahon. Yan, kasama po natin si Gilmar Toy.
Magandang umaga po.
Yan ang bilis po ng panahon. Katanim lang natin na yan oh.
Oo. Bunga agad.
Oh, tama kaisan, yung paggamit natin ng Play Shield. Wala kang makikita mga kainsang yung nalalantang dahon. Wala po oh. Meron man eh, pero wala. Ay ano doy. Wala. Tamo mga kaisan ng bunga. Yan. Yan, thank you Lord. Mga hitik na hitik na naman po yan. Ayan po oh. Yan. Pagkakadaming bunga po. Hitik.
Oo.
Nay oh. Ah. Tama na naman po kami na rin. Ah. Ang laki utoy oh. Tamo. Mansad ay.
Taba. Magaling. Ah.
Ay napaka dapat ay kahapon pa.
Oo.
Tama po ang bulaklak. Yan.
Basta na ilang na.
Lahat po ay halos ganyan. Mapapansin po ninyo. Hitik na yan. Thank you Lord. Pero ang ilalim po nito, kargado po ito ng ipot. Yun po ang isa rin sa pampaganda. Kargado po. Halos isang ganto ay dalawang sako po ay. Kargaduhin mo na ng ipot. Yung ganto po ninyo kargado. Yan na po silbing sikreto ng mga maghahalaman sa Lucban. Madalang pa. May mga hanggang dalawang araw pa yun. Yung dalawa parang Ah, mga kaisan, sa kabila naman po kami pipitas ni Utoy. Ay ano, meron din ari. Nakakuha naman kami ni Utoy. Tumbas manipis. Ay baka po ari makalwa. Marami na pong pitas. Naliliitan pa po kami. Makalwa, medyo marami-rami na po. Ba, katay palang bunga na rin Utoy. May rin pong maigisa. Yeah, libre dilig na naman po sa halaman. Halaman naman po yung magaan eh. Anihan po din sa amin. Pabor naman sa ating halaman. Kawawa din naman ang magaan eh, ano to eh.
Oo. Hindi makakatapos.
Yung ating suprema mga kaisan, medyo nalaki na oh.
Ano pala din sa likod ito eh.
Oo, din eh.
Magaling na.
Ha?
Magaling na muna. Mahaba po.
Ah, mga kaisan. Marami rin po. Sitaw. Yeah.
Halika na't sumama ka na, magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan,
Kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan. Handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan. Kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan. Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan. Halika na sa kabukiran, pumunta tayo dun sa may gulayan. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Pumunta tayo dun sa may itikan, manguha tayo ng itlog kung saan. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Pagmasdan mo ang kabundukan at ilog kung saan matutunghayan ang ganda ng kalikasan. Kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap ng maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan. Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan.
Amin na. Tao to eh. Mga kaisan, magluluto po muna tayo ng ano. Inalamang ang silabsikan. Inalamang ang ano po. Ampalaya. Alamang, tapos po ay okra. Wala pa tayong kalabasa mga kaisan ay. Yan. Mga bagong pitas po yan ngayon. Ay ito po ay mga reject po ba? Ay masasayang naman po pag hindi niluto. Yan, reject. Reject na ampalaya. Yan po bang baliko? Ay di sabi ko lulutuin. Yan. Binagsak na po ang sibuyas at bawang.
Yan ang bango niya. Kamot. Ano? Ayan lahat.
Alamang. Ah.
Ito.
Papaigahin lang po ng kaunti yan. Para masarap. Paminta.
Ayan.
Tuyo, okra. Pinakbit na ano mga kaisan.
Iya.
Sili. Hindi natin tutuloy sa ating sili.
Ay, hindi ba? Hindi makakain yan.
Kulang na lang po ay kanin. At bahaw.
Ayan.
Ampalaya. Huwag niyo pong tatakpan para hindi po pumait. Ah, husay. Tabon ang karne.
Dala kapitbahay.
Ah.
Sa dami niya.
Pang isang pamilya na po aray. Isang pilyasay. Kaya mga kaisan, atin pong titikman aring luto namin ni tatay. Ah.
Hello.
Manalo. Ayun mga kainsan, no, minsan ko pa ari inaabangan, nalilimutan ko laging i-video. Yan.
Tabo ko na.
Sa mga nagtatanong kainsan, kainsan ano bang itsura ng lalaking langka? Ito. Ito po ay babae na buhay. Kung nakikita niyo po yung nalalanta na ganyan. Yan po ay lalaki. Ito po babae. Oh. Tsaka ito. Ito lalaki mga kainsan. Patilos po. Diba't parang kayo po pag may sariling langka ay parang manghihinayang kayo at naluluoy. Lalaki po yun. Yun po ay wala nang iba ay. Mga kaisan, katapos lang natin grass katirin. Ang bilis na dumilim. Bukas na nanay. Si nanay po nagwawalis.
Magandang gabi po ah. Overtime na po, overnight.
Bukas na nanay. Katapos lang natin grass katirin po ring unahan. Kapag kabilis dumilim eh.
Po, gabi na.
Bukas pong umaga, aagapan po natin mga kainsan. Son, umaga na po. Ari po ano uli, ginaskater po natin ari. Ari po ginaskater uli. Gawa ng unahan po ng bahay. Sina kambal na po ang bahala dito mamaya at saka si nanay. Ano po kakalaykayin. Gawa ng masukal na po ay. Ang bilis lumago po ng damo, gawa ng laging maulan. Yung dalawa na pong kambal ang bahala dito mamaya. Malinis na mga kainsan. Sila na po ang bahala diyan. Bukas, mamayang hapon uli po, pagka-awas ko. Saka po ako magtatrabaho dito.